Bobby! Bok, kung sana tinawagan mo na siya, hindi ka na nagkakandalingon-lingon dyan ng parang giraffe. Anong pinagsasabi mo? <laughs> Bok, ako pa, eh kilalang kilala na kita eh. Ulul. Oh. Alam mo kasi, Bok, si Bobby, sabi ni Noble, eh, nasa vacation pa siya. Bukas pa raw siya magre-report. Kita mo? Kahit yun, alam na alam ko na. <laughs> Ah. Tawagan mo na kasi.